Pwedeng-pwede palang gawing pagkain ang buto ng rambutan, mga katrops. At tignan nyo naman yung itsura niya, parang mani na tinitinda lang sa bayan. Pero ang nakapagtataka, mga katrops, ano kaya ang magiging lasa nito? Kaya panoorin nyo hanggang dulo, mga katrops. So ayun, kakainin ko muna tong nabili kong rambutan, mga katrops. Wow, ang sarap, napakatamis. Buti na lang hindi maasim. Meron kasi yung ibang nagtitinda, sasabihin ba naman pag bibili ka matamis, pero pag tinikman mo na ay napakaasim pala. Kalahating kilo nga lang yung binili ko, mga katrops, dahil gusto kong itry yung napanood ko sa TikTok. At eto na nga lahat yung mga buto, mga katrops. Agad ko na nga rin itong nilagyan ng asin. Kailangan kasi natin itong lamasin para matanggal yung mga laway na kumapit. At syempre, para mas maging malinis ito at wala tayong makain na germ. Mas masarap kasi kumain kapag kasigurado kang malinis. At ayan, pagkatapos ko nga itong lamasin ng asin, mga katrops, ay huhugasan natin ito ng mga ilang beses. Siguro nagtataka ka kung anong magiging lasa nito. Pero ako na nagsasabi sa inyo, mga katrops, masarap din ito. Hindi nga ito nagkakalayo sa lasa ng mani. At ayan, pagkatapos ko nga itong hugasan, mga katrops, ay ilalaga natin ito. Kailangan natin itong ilaga muna para mas madaling balatan at para matanggal yung mapait na lasa at syempre para lumambot na rin. At ayan, takpan lang natin, mga katrops. After 15 minutes na paglalaga, mga katrops, ay ganyan na yung itsura niya. Kung napapansin nyo, yung kulay ng pinaglagaan, mga katrops, ay parang berde na ewan. Basta yan yung mapait na lasa. Huhugasan lang natin ito ng tubig para mas mabilis lumamig at para mabalatan na din dahil talaga namang na-excite na ako sa magiging lasa kung ano ba talaga. So ayun, mga katrops, balatan lang natin ito. At habang binabalatan ko pa nga ito ay magsha-shoutout muna ako ng mga katrops natin at ilalagay ko na lang yung mga pangalan nila. Ayun, shoutout sa inyo, mga katrops. Maraming salamat sa laging pagsusuporta. At sa mga katrops natin dyan na gustong magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba para maisama kayo sa aking next vlog. At kung umabot ka nga sa video na to, mga katrops, baka naman pwedeng pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan kayo para alam ko kung saan nakarating tong aking video. So ayun, tapos ko na nga itong balatan. Kung mapapansin nyo ay meron siyang hiwa dito sa gitna. At yung itsura nga nito ay parang mani. Medyo malalaki pa nga itong size niya, mga katrops, kaya naman hinati ko pa ng medyo maliliit lang. And so ayun, proceed na tayo dito sa pagluluto, mga katrops. Nagpainit lang ako ng saktuhang mantika para maprito tong mga buto ng rambutan. At kung napapansin nyo, grabe yung pagtilamsik ng mantika, halos mapatras yung nagbibideo. At ayun, okay na yung ating buto ng rambutan. Kaya naman nagprito lang ako ng bawang, mga katrops, para talaga maging masarap yung lasa. Naglagay nga lang ako ng pampalasa niyang asin. Tsaka lang natin ito halu-haluin para mamix. Tignan nyo naman yung itsura niyan, para talaga siyang mani na tinitinda sa bayan. At syempre, titikman natin ito, mga katrops, kung lasang mani ba talaga. Naaano nga akong kainin ito dahil hindi ko alam kung anong magiging lasa niya. Pero In fairness, nagulat ako sa lasa niya dahil masarap din pala. Expected ko nga na magiging mapait yung lasa niya pero hindi pala. Nagpadala na naman ako sa maling akala. Siyempre, papatikim din natin ito sa mga kasama natin dito sa bahay. Crunchy. Bawang.
Bawang?
Da bawang nagta. Nia raman na?
Naimas ma.
Kasla?
Mani.
<laughs> Mani.
Mani?
Haan.
Ania nga datoy?
Bukol ti rambutan.
Pinaghimas, ah.
Kasla mani niya.
Mani.
Nagimas.
<laughs> Nia lasa na?
Naimas.
Kasla?
Kasla, kua. Mani.
<laughs> Mani.
Mani.
Tignan nyo naman yung dalawang batang bulinggit na to, ayaw magpatalo. Gusto nga din daw nilang tikman tong niluto ko. At ayan na nga't nakipag-agawan na sila. At sabi nga nila na mani daw yung kinakain nila. At kayo na ngang humusga, mga katrops, kung nasarapan ba sila sa niluto kong buto ng rambutan. Tignan nyo naman yan at pinagpapapak na. Kaya kung ako sa inyo, mga katrops, huwag niyong basta-basta itatapon yung buto ng rambutan na pinagkainan nyo. Dahil pwede pa natin itong pakinabangan. Basta sundan nyo lang yung ginawa ko, mga katrops. Siguradong makakapagluto din kayo ng ganito. At hanggang dito na lang, mga katrops. Salamat sa panonood. Bye-bye!